Welcome to Inday's Japanese Grammar.
Grammar for today, nani nani toiuto, nani nani toiuto, level N3.
Dito naman po tayo sa to iuto. Kyoto to iuto. Hay. Ang conjunction niya po is noun to you no wa or noun te you no wa. Te you no wa, ginagamit po siya more on conversation po.
Hmm.
Ano po? Pag sinabi, pwede rin po siyang gamitin na adjective to you no wa. Te you no wa. At pwede rin pong gamitin verb to you no wa, te you no wa. At i-adjective to you no wa, at te you no wa. Hay. Para po sa tulad kong hindi masyado magaling sa mga adjective, <laughs> noun, ito po mas maintindihan niyo po. Kumbaga yung to you no wa or te you no wa, pag ginawa po siyang Tagalog, magiging kapag sinabing. Kapag sinabing. So, ang magiging kasunod niya pong phrase, laging magiging, parang nag-e-explain po siya. Kapag sinabing A, naiisip agad ang B. <laughs> Ganyan po. Ano po? Ang paggamit po sa salita na to you no wa, para po siya sa pagpakilala ng topic o ipinahahayag yung nasa isip tungkol sa isang salita o sitwasyon. May katanungan po hanggang dito? Kung wala po, go na po tayo po sa example po. Ano po? Kyoto to iuto, otera o imeji shimasu. Kyoto to iuto, otera o imeji shimasu. Ano po yung pagkakaintindi niyo po or kung kaya niyo pong i-translate, onegai shimasu.
私ですか、先生。
Hai, so desu.
あ、Kyoto toiuto otera o imeji shimasu.
Hai.
Parang kapag sinabi pong Kyoto is popular sa temple, parang
Apo, parang ganun. Or ang na-image talaga ay temple po. Ano po? Hai, arigatou gozaimasu. So, ang pagkakatranslate ko po sa kanya, naging kapag sinabi pong Kyoto, linagyan ko po ng pong kasi mas form po siya may galang po. Ano po? Kaya kapag sinabi pong Kyoto, unang naiisip ko ay ang templo. Otera means templo po. Ano po? Hai. Arigatou gozaimasu. Dito po tayo po sa pangalawang phrase. Babasahin ko po ulit po ah. Nihon no tabemonu to ieba, o sushi ga ichiban yumei da to omoimasu. Nihon no tabemonu to ieba, o sushi ga ichiban yumei da to omoimasu. Hai. Ano pong pagkakaintindi niyo po, Bicolanang Layasang?
Kapag Nihon no tabimono to ieba, o sushi ga ichiban yumei da to omoimasu. Ano po, pag sinabing Japanese foods, Sa palagay ko, ang pinakasikat ay sushi.
Hai, arigatou gozaimasu. Opo, tama po. Hay, kaya ang naging translation ko po, halos parehas po sa inyo. Kapag sinabing Japanese food, sa tingin ko po, pinakakilala ang sushi. Or famous po, pwede pong palitan ng famous, depende po sa generation or sa ginagamit na po sa pangkaraniwang salita po sa Pilipinas po. Ano po? Hai, こういう風になりました。ありがとうございます。May isa pa po tayo. Sandali lang po. Hai. Basahin ko po ulit. 夏の果物と言ったら、やっぱりスイカだね。夏の果物と言ったら、やっぱりスイカだね。はい、ano pong pagkakaintindi niyo po dito po sa phrase na ito? <laughs> Naalala ko si ate. Hai.
夏の果物と言ったら、やっぱりスイカだね。Kapag sinabing summer fruits,
Okay din po yun. Hai.
yep, suika, parang suika is
Suika is watermelon o kaya naman po pakwan.
parang siya yung pinaka, nandaro,
Coconut.
pinakang peak sa summer season. Parang
Ay, pag sinabing prutas na tag-init, ano, talagang watermelon yung ganyan po. Ano po? Ay, alam ko po naiintindihan niyo. Medyo mahirap lang po talaga pong i-translate ang yappari at saka ang ne as a expression po.
hirap.
Ano po? Daijoubu desu. Nahirapan din ako. <laughs> Hi. Kaya ang naging translation ko po sa kanya is, kapag sinabing prutas sa tag-init, pakwan talaga ang naiisip. No? Dane? No? Hi. Yun po. May question po hanggang dito po.
Paano po yung yapari?
Yappari. Talaga. Ang ginamit ko po dito po para po sa yappari is talaga. Or maaari po maging talagang. Depende po sa sentence. Daijoubu desu ka?
Mm, Medyo ba ito mas?
Kung English po siya mas perfect po yung sinasabi ni Patty na definitely. Yappari, definitely.
Ah,
Apa. So, pag tinagalog po siya magiging talaga.
Ganun natin.
なるほど。
Hindi naman po tay-tay.
ありがとうございます。
Tinulungan lang po ako ni na Nainay at saka ni na Patisan. <laughs> Wala po. Kochira koso arigatou gozaimasu. Bikula ng Layasan. Maraming salamat po.
ありがとうございます。
Hai. では、ここまでで。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!